Okay na sabi. Kasi hindi ko kunin yung ano, yung bahay-bahay.
Nandito kami ngayon guys sa Palakol River. Ayan yung ano, tulay na mataas. Sa ilalim niyan, nandyan ang ilog na aming pupuntahan. Mag-update lang kami ngayon dito guys kasi nung mga nakaraan na pumunta kami, hindi ganito ka-green ang kanyang paligid dahil sa sobrang init. So ngayon, bumalik kami ulit dito. Siyempre, alam niyo na guys, panibagong adventure. Ayan yung tulay sa taas guys. Ayan o. Yun, hanggang dun. Ayan si Madam. <laughs> Si Kat. <laughs> Ayan si Madam.
Ipakita ko ng tulay. Ayan, Palakol River. Sa Florida Blanca.
So guys, nandito na kami ngayon sa Palakol River. Dati nung pumunta kami dito guys, punong-puno ito ng cottage. Ngayon, wala na yung mga cottage kasi nga dahil nag-uulan na. Tinanggal na nila yung mga cottage dito sa gilid. So ayan, kung maliligo kayo, tayo, doon na lang sa gitna. Ayan oh, mga bato. Dati-rati yung mga malalaking bato na yan, nasa gitna din yan. Kaya ngayon, uh, nasa gilid na sila guys. Kasi nga naano na sila ng baha. Siguro pag lumalaki ang tubig, naaanod sila sa tabi. So ayan, ito ngayon ang aming update dito sa Palakol River guys. Ito guys, andito na kami sa Palakol River. Ayan, may mga naliligo na. Oh.
Dad, kunin mo yun, Dad. Kunin ko, maganda na siya.
Ayan yung tulay.
Ate at saka si Ate Marlene. Yan. Early pa namin guys. Kalakalala.
Pati yung mga baka doon, no, nagsiswimming, oh. Ang galing. Dati-dati yung ilog dito guys, andito lang sa gitna. Wala yung dito sa gilid. Puro cottage yung sa gilid dito. Kaso ngayon wala na yung mga cottage dahil nga sabi nung aming nakausap, uh, yung iba naanod kasi ng baha. Pag malakas ang ulan kasi, lumalaki ang tubig. So yung ibang cottage natangay ng baha. Kaya wala na yung mga cottage dito sa gilid. Anong ginagawa mo dyan?
Naglaba! Naglaba ng tsinelas.
<laughs> Yung aqua shoes niya, nalagyan ng buhangin.
Oo, saan?
<laughs>
Pero gabi. Ay, ito ko yung awakan ako ng ano, may branding.
Makakala na na sponsor.
Oo, baka makita.
Palakol River. Ayan na yung tulay guys. Ayun, may mga baka rin oh. Nakiligo din oh guys oh. Galing-galing nila. Sarap ng hangin. Ang lamig.
Doon ka. Yan.
Ha?
Ito ka. Ang paa mo walang slipper.
Mataas yung tsinelas niya eh. Ayan sila madam. Dito, pumunta kami dito dati. Hindi ganito kaluwag guys yung ilog dahil nga tag-init. Ang ano dito maliit lang tapos puro damo at saka cottage. Ngayon wala nang cottage. Ayan na si madam, naligo na. <laughs> Nagtampisaw na, hindi na nakatiis. <laughs> Ah, hindi na nakatiis si madam. Ayan o. Kasi yun yung may, may konting cottage pa. <laughs> Ano na? <laughs> Ayan oh. Medyo malakas yung agos ng ilog ngayon guys. Ayan oh. Dati ano yan eh, hindi naman ganyan kalakas eh. Ayan sila kuya oh. Mag-enjoy sila kuya naligo. Ito na ngayon ang Palakol River guys. Ayan oh, lumaki na yung ilog. Lumawak na yung daan ng tubig. Dahil sa tag-ulan, nawala na yung mga cottage dito sa gilid-gilid. Ayan oh, puro na siya bato. Pero masarap pa rin maligo guys. Sarap mag-swimming. Ayan oh, ang linaw ng tubig. Oh, ito yung adventure namin today, Palakol River. Update namin to ngayon guys kasi yung ibang mga pinuntahan namin na ilog, ano, nagmalabo dahil sa ulan. Ayan guys, oh. Pero dito malinis pa rin yung tubig niya guys. Ayan oh. Oh, ang ganda. Ayun oh, may mga naliligo doon. Dito rin kami nagpwesto dati nila madam nung pumunta kami dito. Yan ang ganda ng ano ng ilog oh. Yung tubig oh. Andito kami ngayon sa Palakol River. Nakikita niyo guys oh, yung tubig oh. Ah, dati, hindi gaanong malawak ang ilog. Ngayon, lumawak na siyang ganyan kasi dahil sa tag-ulan. Pero ngayon, uh, maaga pa kaya malinis ang tubig, hindi baha. So, uh, ano kami guys?
Ah! Ang sarap dito magtampisaw, guys. Malamig yung tubig. Oh! Malawak pa yan hanggang doon. Hanggang doon pa, oh. Ha? Oh! <laughs> Sarap maligo. Oh! Oh!
Ay, kita hindi nag-swimming na guys, oh.
<laughs> Ay, sarap ang lamig.
Mga ka-vlogger.
Oh? Ang lamig, oh.
Swimming na to, guys.
Woo! Sarap, guys. Ligo tayo, guys. Tara! Sarap maligo. <laughs> Nagbasa na, hindi na nakatiis. Woo! Mabasa na ako, guys, oh. <laughs> Yan. Na. Ang ganda, no? Maglalakad ako doon.
Lakad ka, sige.
Dito sa mababaw kasi na. Ay, sige, ibigay mo na ako dyan. Pupunta ako doon. Huwag mo lang isusog kasi ano, nag-vlog. Sige, ano mo na. Kami lang dalawa. Malalim pala dito. Woo! Sarap maligo! Woo! Sarap! Ang lamig ng tubig! Sarap! Woo! Woo! Oh, nagpakalat na ako. Woo! Sarap! Ano ba na yung problema ko? Sayo ka, sayo. Ako lang yung nagsiswimming na naka-long sleeve. <laughs>
Galing!
Oh, takot ako mangitim.
Ay, nabigyan sila, oh.
<laughs> Woo!
Lalim.
Woo! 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 Ang galing ko maglangoy. <laughs> Ha? Oh, di ba? Oh. Ang galing ah. Oh. <laughs> Woo! Woo! Doon sa ano ka? Lumaagos. Sasa, ano ba naman ako dyan?
Ano pa jacket?
Kaya ko mangitim eh.
Ayaw daw siya ng bare skin.
Woo!
Kasi nalilito.
Woo!
Ay, naagos ako.
Ay, sama mo na rin ako. Eh, kami dalawa lang. Galing pala niya mag-swimming, oh. Pagkaligad. Ano yung tawag niyo?
Inaagos ako.
Floating.
Oh?
Floating.
<laughs>
Ayan.
Floating, oh.
Floating siya. Ayan.
Oh.
Magaling pala siya mag-floating.
Oh. Oh, di ba? <laughs> Aray ko. Tinatangay ako ng agos. Ay.
Hindi naman yung nagdito sa amin. Ayan, nag-video na rin siya.
Ay.
Ayan, may naliligo sa
Oh, natangay na ako ng agos. Ay, ako dyan malalim.
Tignan mo daw yung nagbibideo sa'yo.
Ang sarap kaya magbabad.
Ayan, ang galing nag-video, oh. Swimming na.
<laughs>
Punta tayo doon. Papuntahin ko si Noel dito para makapag-video siya dito.
Oo nga, Di.
O, papalit yung pantalon na ano.
Oo.
Tara. Hindi, doon na tayo. Magbabad.
Di, video mo muna ako dito.
Sige.
Habang sabi na kanina sa'yo.
Ay, malalim. Malalim. Doon na lang. Doon na.
Naglaba eh.
Ano na? Magbanlaw ka na. <laughs>
Dito, Tita Marlyn, oh, ang ganda. Si Ka-Inday tsaka si Ka-Vlogger. <laughs> Oh, ang ganda dyan, oh.
Ganto dito, upo ka dito, para maganda sa ano sa dito.
Ah, full storage ka na. Picture. Picture. Picture.
Para mga bata, no? Kuya! Kuya! Pabili, kuya! Mamaya ni kuya.
<laughs> Pabili ako.
Ito kape! Ito kape! Ano masarap sa kuya? Pinipig.
Pinipig, buko salad, ma'am.
Pinipig. Saan? Mamaya ng bayad, kuya!
Ah, sige po.
Mamaya na.
Pinipig, buko salad, ma'am.
Pinipig.
Ay, ma'am, buko salad, pinipig.
Ha?
Buko salad, pinipig.
Pinipig na lang din. Sir, ma'am.
Buko salad.
Buko salad daw sa kanya.
Para kakaiba.
Guys, kain tayo, guys!
Basura, basura, basura.
Kuya, pa-open na din. <laughs> Thank you. Ayan, thank you.
Kain tayo! Masarap yata yung bukit, eh. Ano yung bukit? Ay, masarap.
Kailangan ko yan.
Ay, okay.
Kaya ko to. Gusto mo?
<laughs> Meron ako.
Sige, mamaya.